Samahan mo ako magtapon ng basura. Ito, bubuksan natin itong pinto. Hay, pusa, kadumi mo. Kaya yung pusang marumi. Ayan, dito tayo magtapon ng basura. Oh. Ang daming tao, guys. So, pabalik na tayo sa loob. At, ala kasi yung magtatapon ko ng basura eh, nasa Dubai. Sa linggo pa uwi. Silip tayo dito sa aming mahiwagang ano. Marumi dito, bukas na ako maglilinis. Ay. Kalachuchi namin, wala pang bulaklak eh. Oh. Pasok na tayo sa aming loob ng bahay at tayo ay magpapahinga na. At napagod ako, naglinis ako kanina. Ay nga pala, bababa tayo dito sa second, ay sa first floor namin. Bibit-bitin natin to kasi andito sa baba yung aming labahan. Ayan. So, magpapahinga tayo. Kailangan nating, habang nagpapahinga tayo, italbog natin tong, talbog lang natin to para paggising, tapos na rin siya sa labahin. Lagyan natin ng sabon. Ayan, lagyan natin ng sabon, tapos isirado na. Pandarin.
Ayan. Ganyan lang siya. Tapos na. Tapos, punta tayo dito sa ano. Kasi meron ako nilabhan kanina ay basa pa to. Malamang painitan lang natin. Tapos ganyan. Pindot iwanan. Tapos ang mali. Pag nayari na yon, mga isang oras, tuyo na siya. Tutupiin ko na lang siya. Tapos, akyat na ulit tayo sa taas. Yung damit ng bata, hayaan mo siya dyan. <laughs> Mamaya pa, balik ko, pupulutin ko. Ay. Ayan. Tapos, may hagdan na naman kami dito, guys. Ayan, yung hagdan namin papunta doon sa taas. Tapos, balik ka na naman dito. May hagdan na naman dito. Ayan, hagdan na naman yan, guys. <laughs> Daming hagdan. Ay, Diyos ko, Lord. Tayo sa kusina. At iinom tayo ng tubig. Ayan, inom tayo ng tubig, guys. Bye-bye.